<laughs> Ibutang sa manok or sa rice. Gamay araw eh. <laughs> Lami. Nagko na. Bumili kami ng ice. Si Mang Sorbetes. Yo. Tara. So yun. Ikot-ikot tayo dito. Naghanap kami ng ano, hotel na pwede naman pagstihan. Kasi doon sana kami sa Guadalupe, kung saan to nakatira. Eh, yung anakin ko, ayaw niya doon. So yun. Naghanap kami ng ilang araw lang na pwede namin pagstay. So yun na nga guys. Nauhaw sila, mainit kasi. Sakyan. Pili tayo niyan guys mamaya kasi busog pa. Katapos lang namin nakakumain sa Mang Inasal. May ilang days pa naman kami dito magstay. So may time pa tayong bibili tayo ng balot, chicharon, at saka basta yung mga Pinoy food, barbecue na saging, banana cue. Lami! Lami. <laughs> Yun na nga guys. Naglalakad kami papuntang University of Cebu. Tanaw na to. Sa Colon na to siya guys. Bandang may bisin oh. Pila ka ng bisin?
Good luck. Ano tas gilid eh? Na, twenty-four hours, eight nine nine. Pwede ra, try ra.
Ayan. Tawid, tawid. twenty-eight.
Ano na lang?
Tanaw na to. At least doora ka, di ba? Pwede ka magstay na mo.
Oh, dira ra ko. Ay, ah, Cebu, ah, Cebu. Mall. Lamang ta.
So, labang. Pwede ra din nilabang? Sure, oy. Padakop ti karon. Oh, mani ang Colon guys.
Nakapag-inquire nami guys. Hotel doon sa kabila. Pero may nakita kami na iba, so dito naman kami. Kami, tanaw na to, mas asa, mas okay. Wala pa, pero kita kong ilaga dito daw kayo ban? Oo. <laughs> Wala. Ah, sa kulon lagi di ay naabot kag carbon. Okay ra, nakaabot ko siya. Napa may ugma, maot ka ugma alas kwatro pa man. Mo ni ang Colon. Unitop Cebu City. Kalami sounds niya. Unitop Cebu City. Paitag kapayas. Mangga. Way kalamis mangga oh. Kalamis mangga o kapayas.
Dire, sod mo dire.
Halipin. Karon magtambay-tambay lang sa sa taas.
Ah, food food court.
Oh.
Itong kanan na to.
Oh.
<laughs> Mahal kayo. Dako kay nang bayran, mm, pete, ang bangos. Oh, dabo ba? Asa ba? Ah, oh, dira best in. Best in oy diri at ba?
Pila gito di pikas?
One, eight fifty siya.
eight fifty?
Ay kato man tong kuan, muin mo og karon nya. Udto mo mo.
Dili?
Ugma sa udto mo mo og pick up.
Dili na siya twenty-four hours.
O gani.
Dili siya twenty-four hours, baby. Mahal ra.
Ay dira ba to?
Di, katong dito.
Ah, pikas di sa pikas. Dira para
Fubu ay. Or Levi's. Metro Colon, guys. Lain naman yung tela.
Hmm. Okay, skinny ba?
No. Skinny.
Ay, short mo.
Pila? Di ka ganan na.
Wala nga ng short mo. Murag taga-bukid.
No. Ano dito palit ay? Sa palitanan ni ate ni mo. No? May jug. Jug. Pila ka lang jug. twenty percent off. one thousand jug. Polo kaso di siya nagpolo. T-shirt.
Kanay naon ba nga barot mo sa ina pero tanaw ang price. <laughs> May wala ibitay-bitay ang price. Wala lang ibitay ang price. Pila to siya?
Pila ni? seven hundred. May seven hundred.
six nine nine.
Kani.
Ay, di ko ganahan.
Mas mahal pa nimo one piece, one piece.
Kasi mahal. six nine nine ram ni.
O, six nine yan. Tapos ka to seven four nine.
Oh, mas mahal to.
Ate ni palit pa.
Nagpalit siya pomot. Ako ko pomot na.
Glasses. Sa S M, maminipat ni ate mo, kukuha. six hundred, five hundred, five kapin.
Ano nga?
Relo ay. Oh?
Ah. Anti-blue ka niyo, anti-blue light, U V light man jud yan.
No. So, ito taas. Nga ba imong sweldo ipasod mo GCash o kuha ni mo cash?
Cash mo lang mo cash out.
GCash tanan niya imo di man lagi mag-cash out.
Dili pa man verify.
Ha?
Dili pa verify ako.
Hindi verify nimo.
Wala ko'y valid I D. Dili lang pwede na help.
So, kung medyas lang daghan kay kog medyas dala. So, kailangan kog t-shirt kay kalas kay kog t-shirt. Ay, ito t-shirt. Asa man ni uban nilang t-shirt? Ay, long sleeve. Pwede. Yara. Mag-ikot sa ta basin na patay makit ang maadyo. Maadyong t oh, two hundred below pantalon. Unsa klase nga pantalon? Nag-sell eight hundred ba yun ni siya? two hundred, eight hundred ba ito? Ay, di ko ganahan. Ay, kini petrol. Ay, daghan kay og pink, daghan kay og red. Naglibog na kung unsa akong palito na ni nga color nga sa t-shirt.
Sige, wala ako sa goal na dito.
Lee. Lee na lang.
Gikan sa among kitchen.
<laughs> So, yun. Nakabili ako ng dalawang jog jeans, t-shirt.
Mama, kuantag laptop na.
Oh. Sabi, nagbayad sa kang GCash.
Nakay
Oh, yaya lang sa kuha ni.
Wala sila.
Ah, okay ra tin upuan.
twenty-one. Cheer up. Pang party man ni, oy. Ay! Nahulog.
<laughs>
Happy birthday! Ay, gisi siya. Hindi siya mopilit. So, dyan ka lang muna. Bye.
Plok. Plok good.
Asa man siya pagtubig?
May tubig to.
Magbang ka dito, magbulag. Pachibar, ay. Asa man tong asukar na yung gingon day ba?
Magic?
Oh.
Nasa carbon na.
Ah, wala dire day.
Wala. Ako yung stop rin.
Wala dire. Ano man dire?
Bawal naman to.
Minola oil.
Singan?
Pero suka oh. Mamalit mi ani palpar bang ikuan. Asukar tapos
Kaan eh. Ano yung stop oy?
oh, stop.
Stop over.
Prutas naman sa likod.
Ha?
Prutas sa likod.
Sa?
Ko sila one liter. Mugo-mugo yun yung one liter na sila.
Sa amin. Mapalit ta karon noon niya.
Inom ka lang? Tingin lang ko, twenty-two.
Hindi ko.
Kana na na para makatipid ka. Ikay dana.
Yaw niya, mapalit na po taon niya.
Sa dana. Sa likod.
Eh, sa akong bugas. At ako pabalik sa
Dilis. Lami, pare sa noodles.
Tornos man ay, tornos.
No?
Tornos. Sagad ng nagdilis ah.